Hello guys, for today's video, it's me, your Ate Jen, ang inyong Ate Jen na Pilangerang Vlogger. So for today's mga ka-idol, so ngayon nga ay nasa bianan ko kami, nakatuloy. And then eto guys, yung nakita ko kasi kinuha ko nga yung ring light kanina dito sa part na to. Eh, ngayon mga ka-idol, bigla na lang may kumagat sa aking kamay. So, mga idol, nakita ko yung mga langgam na pula, pamandin, ay nag-aakyatan sila mga ka-idol.
Talagang buhay niyo yan, ama. Asar talo kasi.
Ayan, o, kita nyo. So, alam nyo ba yung pula, ang sakit niyan mga gat, mga ka-idol.
Putang ina Pare.
So, hindi ko alam kung meron silang dinadalang pagkain or may pagkain ba ditong nakatago, pero parang wala naman. Alam nyo ba nung minsan nagsuot ako ng pajama kasi nga syempre ito nga yung mga short namin. Sinuot ko yung pajama ko and then ang dami niyang langgam. Oh my God. Buti na lang hindi ako totally nakagat ng mga langgam. Pero ang dami niya kasi. Ayan mga ka-idol. Ayan.
Asar talo kasi, mga asar na lang, talo pa.
Naglinis ako kanina dito pero ayan oh mga ka-idol.
Ay, Diyos ko po.
Nakikita nyo naman.
Talaga, o talaga.
Ayan oh, ayan pa yung mother nila oh.
Talaga din. Pake ko din sa'yo.
Mother na langgam.
Diyan mo, ako gagawa. Ako gagawa.
Ayan oh mga ka-idol.
Ako gagawa. Kaya nasan yung ating imbudo? Ewan.
Tingnan nyo mga ka-idol, ang dami nila. So may kasabihan mga ka-idol, ang sabi ng mga matatanda, kapag daw ganito na umaakyat yung mga langgam kung kahit na itim o pula, ibig sabihin daw ay babaha. So, hindi ko lang alam kung totoo ha, pero hindi ko alam kung bakit.
Sabi mo, bablock mo ako, di ba? Hindi ko magagawa. O ano?
Ay nako, my God, napakalanggam.
Nangyari?
Hindi ko alam. Sus ko, ito pa naman yung mga short namin mga ka-idol, oh.
Ano mo?
Hindi naman ako pwedeng magkalkal ngayon kasi gabi na.
Wala connection pala yung cellphone.
So, bukas na lang natin to aayusin. Pero alam ko kasi mga ka-idol, meron ditong ano bahay. Na dito kasi yung bahay nila. Ayan oh. Mga ka-idol. Ayan. Ayan nga mga ka-idol. So, pinagbahayan nila talaga na dito sa ilalim. Ayan.
So, ayan, bukas na lang natin siya lilinisin, mga ka-idol.
Putang ina, ayaw matanggal.